Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome po sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong May twenty, twenty twenty-five. At sa lahat ng mga subscribers natin, viewers natin, sa mga bago pa lamang po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa May. Ayan, five pa rin tayo dito. twenty sa ating petsa at twenty-five sa ating taon. Ayan, simplify pa rin po natin yung mga numero natin dito. zero plus five is five, two plus zero is two, at two plus five is seven. Ganon din po sa bandang gitna. five plus two is seven, at seven, two plus seven is nine. Ganon din po sa bandang baba. seven plus nine is sixteen. Yan po ang ating unang numero. Meron tayong sixteen. At yun naman pong kapares niyang numero, dito pa rin po natin yung kinukuha. Combine lang natin itong tatlong numero natin dito. five plus two plus seven is fourteen. At uh, dito po yung ating kapares na numero, meron tayong fourteen. At yan, pwede, pwede na matayaan yung kombinasyon na ito. Uh, sixteen, fourteen or fourteen, sixteen. Ayan mga idol. At yan, two digits po yung mga numero natin. sixteen at fourteen, kaya simplify din natin yan bago natin isumada. Unahin natin ang fourteen, one plus four is five. At dito sa sixteen, one plus six is seven. Ito po ang ating isusumada, five at seven. Unahin natin isumada ang five, kukunin muna natin yung fourteen, sumada fourteen, one plus four is five. Pwedeng pwede po dyan ang thirty-two, sumada thirty-two, three plus two is five. At twenty-three, sumada twenty-three, two plus three is five. At dito naman po sa seven, kukunin muna natin yung sixteen, sumada sixteen, one plus six is seven. Pwede rin po dyan ang thirty-four, sumada thirty-four, three plus four is seven. At twenty-five, sumada twenty-five, two plus five is seven. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong pwede natin pagpilian sa ating pong sumada ngayong May twenty. Meron tayong five, fourteen, thirty-two, twenty-three, seven, sixteen, thirty-four at twenty-five. Ganun pa rin po, rumble lang natin yung mga numero yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At para naman sa ating sample, kinuha natin yung fourteen, fourteen at fourteen at twenty-five, fourteen, twenty-five, thirty-two at sixteen, thirty-two, sixteen at seven, and twenty-three. Ayan mga idol, ito po yung mga sample naman po natin nakuha sa ating sumada ngayong May twenty. Meron tayong fourteen twenty-five, thirty-two sixteen at seven twenty-three. Ayan, meron tayong tatlong sample dito at kung okay naman po sa inyo, pwede, pwede rin po natin matayan yung mga kombinasyon natin nakuha. O di naman kaya, pwede tayong makakuha pa ng mga ibang mga numero o mga kombinasyon na pwede po nating matayan dito po sa mga naka-circle natin mga numero dito sa taas. Kaya tayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong May twenty, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.